Opo, opo.
Hello.
Hello. Happy Father's Day sa lahat.
Nandito ako.
Happy Father's Day sa lahat.
Dito ako, Mark ako! Lumapit sa akin.
Maglilinis tayo.
Eh, dito
Happy Father's Day.
Eh, wala pa. Patay na eh.
Ako yun, alam eh.
Yeah! Alis ka dyan.
Dito tayo!
Ano yun?
Wala ako pera. Ito siya, ito siya. Kailangan ko ng pera.
Happy Father's Day!
Happy Father's Day!
Mag-Happy Father's Day. Alis ka dyan.
Ayan.
Bawal ka dyan.
Wala!
Bawal ka dyan. Bawal bata.
Double kill kami, no? Ay, kinuha! Ayop ka! Ang pangit mo!
Nadalawa yung
mo ako. Abulin mo ako. Dalawa?
Uy, bawal na!
Ito din, oh. Pinatay ako na ito.
Uy, bawal yan! May ano din to! May pansaksak din to!
Kaya nga.
Maduduga! Hindi na lang! Walang sheriff! Dalawang ano, walang... Walang sheriff! Ha? Ito, ay, dito yung sheriff! Ah, ano fake gun?
Bentahan mo.
Ay, ito yung binibili ko.
Ayun yung may sheriff. Ayun yung, ayun yung gusto natin bilhin sa...
Kaya nga yung tag three thousand.
Ito, oh.
Asa na yun?
Gun.
Bantay mo yung ano.
Gagi, ang galing. Akala ko siya pumatay doon.
May red pa?
Red. Marami pang red.
Yun, apat. Ano hangin?
Ang init. Apat.
Apat. Apat.
Sa'yo, ano sa'yo? Ha?
Murder ulit si ano, sa isa!
May ipin. Kakain tayo ng ipin. Mm.
Patayin mo yan si ano!
Wala na naman ako.
Kaya nag-orange.
Can you view?
Ano ka dyan?
Bawal ito.
Alam ko yan eh. Your turn.
Alis, alis dyan. Bawal.
Sabi mo, okay na lang patayin.
Tapon mo yan, muna.
Opo.
Oy, ako next ah. Hoy.
Andito ako!
Sa baba kami.
Tayo muna ako.
Mamaya muna kami patayin.
Uy, talunin mo na ako dito, sino tayo?
Here!
Ayan na, naglalaban na sila.
Alis ka nga dyan.
Ayan na, ayan na, ayan.
Day, mag-
Asan, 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 asan yung ano, yung blender? Eto, nandito sa tubig. Ayan, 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 ayan. Ako, wag mo ako patayin.
Wala na dito yung sheriff sa baba. Punta mo ako sa loob.
Ako patayin. Ka.
Ayun o, yung kulay. Uy, ano, wait lang. Ay, pindutin mo nga to, ano.
Sunod ako sa ano, para masaya.
Tama. Wait lang, punta ka sa baba.
Alis ka nga dyan.
Oh. Wait lang ha, maglalaro lang kami ni Ate.
Tama!
Pipindutin mo pa magiging mga ano daw.
Huwag ka magulo.
Ikaw naman next.
Asan ba?
Ay! Ay, wag mo ko papatayin na.
Eh!
Asan ba yung sheriff?
Ay! Ay, siya nga.
Bakuya.
Pati nga ako eh, pinapatay ni Epal eh. Ay, si Sai.
Ano ba yung
Aray! Namatay ako!
Agoy, pinatay.
Pinatay ako ng loob! Dapat namatay ka, Ate G.
Ayun, wala nang oras.
Yan na, dyan sa loob.
Patayin ko na kayo.
Hindi naman ako namamatay. Hindi pag
Sa akin.
Ano mamatay? Paano sila hala!
Sige!
Putang ina ka, ha?
Punta ka dun, Rick!
Ilan?
Ay. Kala ko may tao dito din.
Ah!
Yun na.
Ipal!
Ah!
Lalaro kami!
Asan pa? Asan pa? Asan pa? Asan pa?
Pak Wala, maglalaro!
Wala akong pake. Wala akong pake. Wala, wala, wala.
Wala, alam namin lahat kung asan sila eh.
Five minutes.
Sana mamatay ka. Nalaro kami.
Limang kamen? thirty-five.
Third.
Ah, isa na lang pala eh.
Ay, ang bilis. Wala na.
Bibili akong Kopiko Blanca.
So,
Be!
Dito ako!
Oo nga, nandyan ka nga, magulo.
Nandito ako sa computer!
Opo.
Nandito ako sa computer!
Ilan? Isa?
Ah!
Kumaingay.
Hindi na yung gagamitin ko. Ano, Marine.
Titinda tayo, guys. Haggard ang lola mo. Init. Galing ako naglinis.
Ayoko na.
Ano? Be, yung cellphone mo!
Ha?
Pag nawawala yung cellphone mo, yari ka. Nakita bibigyan ng cellphone. Hello, good morning. Kape tayo. Kaso ubos na yung kape ko. Good morning. Ang dilim sa bahay. Madilim ang bahay. Be, akin na yung upuan.
Slide ako dito.
Ay, naku. Huwag mong laro, laruin.
I-slide ako dito.
No. Alis dyan.
Tumaw ka dyan, pwede mo.
Galing ako naglinis.
What?
At tapos na ako maglinis. Ang dumi ng kamay ko. Gusto kong maghugas na ako kamay.
Ay, kunin mo dali.
Ang init. Sarado mo yung pintuan.
Sila na yung dito.
Opo. Ang dilim ng bahay. Oops. Babantay mo muna yung tindahan, be.
Hindi, kasi doon ako sa taas.
Oh.
Doon ako sa taas.
Init. Kailangan ko. Mm. Nahihilo ang nanonood sa akin. Wait lang. Haggard ako eh. Ah, mag ayos muna ako sa aking mukha. Magpailaw muna tayo sa ilaw. <laughs> Magpailaw sa ilaw. Yan. Susuklay muna ako at Wait lang. Mag-ayos muna ako kasi ang... Bintahan mo muna yung bibili doon, dali. Bin...
Ah!
No! Bintahan mo muna yung may bibili si Marley.
Yes! Ano yan?
Tali muna ako. Ay, wala pala akong tali. Ay, wala akong clip. Init. Pawis, oh. Ang init, wait lang, be! Wala akong salamin. Kaya it, dito lang ako magsasalamin. <laughs> Pawis na pawis ako, galing ako naglinis. Mm, see? See? Laki ng noo. Ano yon?
Si Grace may bibili.
Ano yon?
Clear blue, tsaka yellow.
Yellow. Ano pa?
Ayun lang.
Yellow tsaka?
Clear blue.
Clear blue.
Clear blue. Nakatagal na yung ko. Bili pa ganyan ko sa una.
Oh, magupit yung kamay mo.
Kaya nga lumalaki yung lumalaki. Ano ko nito? Kaya nga nakita mo ko sa malaki.
Hindi, wait lang.
Kita ko na sa
Bigay mo na, aray ko, nalaglag.
Yellow daw.
Yellow, yellow, yellow sa'yo? Ilan? Isa din? Bali dalawa na.
Ito. Mo yan.
Five, eight,
Unti yellow. Naabutin mo agad bukas. Hanggang bukas.
five,
Ito yellow.
fourteen.
Two, three, Ito yellow.
Sukli mo, Marley, oh.
Ito yellow. Seven, twenty-eight, nine, thirty, one.
Hindi na dalawa yellow.
Four.
Kaya,
Sa'yo yan. Ito kay Marley. Doon sa labas.
Magkano bili? Magkano bili mo kasi isa? Nine. Nine ano? Nine. Nine lang.
Nainis ako sa ano ko dito, ang nipis ng ano ko. Tuktok.
Bibili.
Ano sa'yo, be?
Bibili.
Bibili ka?
Seven,
Bibili ka?
Bakit ganyan niya?
Hindi ka bibili? Ay, nagbibilang.
Hindi ka bibili? Ha? Bakit nila, pinasok mo yung walis dyan? Saway ka. Hindi ka bibili? Hello? Yung tuktok ko manipis. Pawis na pawis galing naglinis. Nainis ako dito sa ano ko, sa noo ko. Manipis ang buhok ko. So sabay niyo ako guys mag mag-ayos ng paninda. Mag-ayos tayo ng paninda. Magdi-display. Hello? Hello? Yan. So ito, magtatag price ako. Yan. So ito kasi ano, medyo nagmahal yung chichirya eh. Kaya twenty-nine ang bintahan ko. twenty-nine. So ito I think thirty yata to. Wait lang. Tortillos.
Ano na lang? thirty-two lang yun, no, jungle eh.
O, sabi ka sa akin.
Ba't yan? Sa ano?
Itong cheese it, twenty-nine sa akin.
Ari!
Ewan ko lang sa inyo, sa mga may tindahan. Itong piwi, twenty-nine din. Itong fishda,
Mamaya na, papadala.
twenty-nine din. Itong tortillas, hindi ko alam, thirty-two yata to. Ha?
Cash in.
Cash in? Saan? Ay, magkano?
one hundred ten.
one hundred, one hundred. Sa doon sa ano?
one hundred ten ah.
Oo.
Yung charge kasi yung ano.
one hundred ten. Doon sa zero nine two one?
Ah.
one hundred ten.
Napakain niyo yung akin nila.
Tama.
Ah, ah.
Sabi niya sa kayo sa bahay.
Bye for now. May magpakaka, may magpa-cash in. Balik ako guys. Wait lang kasi isang cellphone lang ginagamit ko eh.
Pengi, pahirap, pengi, pahirap.
Balik ako maya-maya. Magka-cash in lang ako.
Gaganda na ako dyan.
Saan ba to?
Jaren Jackson Junior nga pala.
Paano ba mag ano dito? End of call, <laughs> end of call. End call. Hindi ko alam paano mag-end call dito. Paano mag-end call? First time ko pang mag-live eh. Start. Paano mag-end call dito? One ten. Babalik ako mamaya. Wait lang. Are you sure you want to stop? Okay.